Sinibak na sa tungkulin ng Office of the Ombudsman si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Director Demosthenes Escoto dahil sa kasong katiwalian.
Sabi ho natin, sir, that the main reason for us in declaring a moratorium in our operation in the wet market is to really conduct a review of the FAO 195, considering itong mga changes ho nangyari recently in market structures. In 1999, sir, we are not yet part of the Bureau, but ako rin ho, tinatanong ko rin ho yan sa sarili ko kung bakit ho siguro
Dismissal from government service ang ipinataw ng Ombudsman kay BFAR Director Demosthenes Escoto. Ito ay matapos mapatunayan ng Ombudsman na guilty sa kasong grave misconduct si Escoto na nag-ugat sa kasong katiwalian na isinampa laban kay Escoto.
naisingit yung institutional buyer. And the only reason I can give myself relative to this.
May kinalaman ang kaso sa pagbili ng BFAR ng mga communications equipment noong 2018. Dahil dito, itinalaga ni Agriculture Secretary Francisco P. Tiu Laurel Jr. bilang officer in charge si Isidro Velayo Jr. Si Demosthenes Escoto ay naharap din sa isa pang investigasyon ng Ombudsman dahil sa pagpapatupad kamakailan lamang ng Fisheries Administrative Order No.
Nasamon sa Senado ang mga opisyal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kaugnay ng utos na ipagbawal ang pagbebenta ng salmon at pampano sa mga palengke.
195 kung saan pinagbabawal ang pagtitinda sa palengke ng mga isdang pampano at pink salmon.
Kawawa naman daw kasi ang mga fish vendor imbis na mga smuggler ang huhultirilyahin ng mga otoridad.
Maari lamang daw mabili ang mga nasabing isda sa mga hotel at restaurants.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Magkasama sila Senator Raffy Tulfo at Senator Cynthia Villar sa senador na kumwestiyon sa desisyon ito ng BFAR samantalang dapat noon pang taong 1999 ginawa ang nasabing direktiba.
Bakit mga tindero at tindera sa palengke ang pinag-iinitan? Yan ang tanong ng mga senador sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Bakit mga tindero at tindera sa palengke ang pinag-iinitan? Yan ang tanong ng mga senador sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa gitna ng review na isinasagawa ng ahensya sa nauna nitong desisyong ipagbawal ang pagbebenta ng salmon at pampano sa mga palengke. Giit ng mga senador, naiintindihan naman daw nilang taong 1999 pa inilabas ang Fisheries Administrative Order o FAO 195 na nagsasabing pinapayagan lamang ang importation ng nasabing mga isda para sa canning and processing at para ihain sa mga restaurant at mga hotel. Kaya makakarating lang daw ang mga isdang ito sa mga palengke sa pamamagitan ng mga smuggler o sa mga mismong importer.
Bakit yung nagtitinda, paparusahan nyo, yung nagtinda doon sa nagtinda? <laughs> Kasi ano naman ang malay ng mga wet market dyan? Tayo ang dapat yung hinanap nyo, yung importer or smuggler. Yung importer na nag-divert at saka yung smuggler.
Yes.
But never yung mga wet market.
Correct.
Kasi mga <laughs> simpleng tao lang yun, di nga ano naiintindihan ng policy nyo.
Agree.
I-penalize nyo yung mayayaman.
Yes, ma'am.
Banat pa ni Senator Raffy Tulfo, hindi naman daw yata tamang ipagkait sa mahirap ang pagbili ng salmon at pampano.
Merong mga tao, mga mahirap na kababayan, that they cannot afford to go to the hotels and restaurants because it's a little bit pricey kapag yan po'y naluto na. Whereas they opted to go to the wet markets kasi mabibili nila mura at sila na po magluluto at kung anong klaseng luto na gusto nila. Again, ulitin ko, for the end time. Ito mga mahirap natin kababayan, gusto nila makatikim na masasarap na imported, give it to them. Kasi po, pagdating po ng mga occasions tulad ng birthday, tulad ng mga kung anong pa mga handaan meron dyan, binyag, ito po yung mga Inilalapag po nila sa mesa, sa hapag, kainan. Ito mga imported fish na pwede na maipagmalaki. Pinag-ipunan ko po itong para makabili po ako ng pampano, para makabili ako ng salmon, binili ko po ito sa wet market, imported po, etc., etc. So you're depriving those people. Bakit bawal sa palengke, pero okay sa restaurant at okay sa mga hotel? Anong pinagkaiba?
We have already been implementing that since its enactment in 1999. But recently, we've received reports that there are a lot of illegally diverted fish and fishery products in the wet markets. This has become prevalent, necessitating the Bureau. Ito hong market monitoring that we are doing, this is just part and parcel of the expanded initiative of the Bureau.
Lumabas din sa pagdinig na 1,800 pesos na import processing fee lang ang binabayaran ng importers ng pampano at wala itong buwis dahil sa VAT exemption.
1,800 pesos lang ang buwis na binabayad, kinikita nating gobyerno.
Yes, sir.
Holy moly! Okay, 1,800.
Yes,
Tapos ngayon, ibebenta to na pagkamahal-mahal sa mga restaurant hotel, tiba-tiba yung mga importer. Hindi pa pumasok sa isipan nyo na teka muna, mukhang may problema ata dito.
yes, sir.
You should have approached the proper authorities, kami, mga legislator, para magpasa ng batas na para taas-taasan yung buwis na yan, kausapin namin BIR.
It is duty exempt because, sir, meron pong preferential, ano.
Kaya nga po, so ibig sabihin, one to sawa, kahit na 1 milyong container kada araw magpasok ng mga isda, libre ito mga importer.
Yes po.
So, mukhang mali ata yung mga trabaho natin dito. Mag-importa na lang ako ng mga imported na isda. At ang laki palang kita, 1,800 lamang ang babayaran ko. And then one to sawa na ako sa kita.
Tanong pa ng mga senador, baka naman pati mga pampano na dito sa bansa hinuhuli ay naisama sa mga bawal ibenta sa palengke. Paliwanag dyan ng BFAR, magkaiba ang itsura ng locally produced sa pampano sa mga nahuhuli sa ibang bansa gaya ng China.
Locally produced by aquaculture. Yung black ho, captured ho siya. Yung imported ho, normally yellowish yung kulay. At may difference din ho sa fins niya, mas mahaba ho yung local.
Pero yung presyo pareho lang.
Actually, medyo mahal ho yung ng konti yung locally produced.
December 2 nang ilabas ng BFAR ang moratorium para suspindi ng pagpapatupad ng FAO 195 para aralin muna ang regulasyon.
Marami ang nagulat nang lumabas sa balita na pinagbabawal na ng BFAR ang pagtinda sa merkado ng salmon at pampano. Mabentang salmon at pampano dahil bukod sa malasa na ito, abot kaya pa sa karaniwang mamimili.
Kaya naman, nangamba ang mga maliliit at kawawang mga tindera na umaasa sana sa pagkakitaan nila sa pagtinda ng mga isdang ito. Ilang taon na nilang pinagkukunan ng kanilang kabuhayan itong mga isda na ito. Tapos, ngayong kalagitnaan ng holiday season, biglang ipinagbawal. Binigyan lang sila hanggang December 3 para ibenta ang mga ito at pagdating ng December 4, ito raw ay kukumpiskahin na. At siyempre, nabigla rin ang mga mamimili na nais makapaghain ng mga pagkain ito sa Pasko. Sinigang na ulo ng salmon, salmon belly, salmon teriyaki, fried pampano, paksyong pampano, inihaw na pampano, hindi pa ba kayo nagugutom dyan? <laughs> Pasensya na, pero ang mga mayayaman na lang na may perang makakain sa hotel at restaurant ang pwede na makakain ng mga isdang ito. Or kung gusto mo kumain ito, yung dilatan na lang ang pwede mong bilhin. This is anti-poor.